Ay! Baka! <laughs> Good morning mga KaBikeGang. Wendell Fetizanan here and welcome to my channel.
Shout out.
Guys, andito tayo kasama natin, namigay tayo ng sticker sa ating mga KaBikeGang.
<laughs> Saudi.
Si, anong pangalan?
Jimboy po.
Shout out.
Meron. Shout out kay Saudi Sorsogon.
<laughs> Anong pangalan, sir?
Mga tropa sa CMBC.
MBC, sir.
Shout out sa mga tropa ko.
Ayun, tropa.
Ay, Naranse, di ka na naman nakasama.
<laughs> Ingat, sir, ingat ha. Sticker, KaBikeGang, subscribe.
Subscribe.
<laughs>
Love you sana.
Ingat, sir ha, ingat.
Ingat din po.
Punta kami na Aringay eh. Ayan guys, as usual, dalawa uli kami. <laughs> Dalawa kami pero may tatagpuin kami kasama sa Agoo. Ruta natin, Aringay Tunnel. So, yun yung first route. Hindi pa natin alam kung saan tayo iikot after ng Aringay. Good morning po! Ayun, tapos after nun, tingnan natin kung anong sunod na ruta. So, ngayon, time check. Past 6 na, no? 6:10. Medyo madilim-dilim pa. At marami na tayo nakikitang mga bikers. May na-meet na rin tayo doon sa 7-Eleven. So, shoutout sa inyong tatlo. Maraming salamat. Kita-kits sa sunod. Kaya guys, tara, samahan nyo kami sa ating Sunday ride. At i-enjoy lang natin to. So, let's go! So, ayan guys. On the way tayo, going to Agoo na. Maganda weather natin. Malamig pa. Malamig, masimoy ng hangin. Umaga kay ganda. Kasama natin si Jerry, kaya no.
Tapos ang ulap, cloudy ngayon. Sana hanggang mamaya cloudy para hindi ganun kainit. Ayan no, cloudy. Tapos foggy. Andun ang bundok ng Baguio. Ayun. Sama lang kayo guys. New adventure. Yung una natin pupuntahan, Aringay Tunnel. Dati pinuntahan natin to, inattempt natin puntahan before. Pero hindi natin napuntahan kasi sarado daw. So itatry natin ngayon. Sana mapuntahan natin. Nandito na tayo sa tulay. Tulay ng Pinagsisidan. Pinaglanguyan Bridge pala. Ayan na. Nilanguyan Bridge. Ayun. Ay, ganda.
And we'll dream impossible. I will chase, I will reach, I will fly until I'm breaking, until I'm breaking out my cage like a bird in the night. I know I'm changing, I know I'm changing it into something big, better than before. And if it takes a thousand lives, then it's worth fighting for. It's not until you fall that you fly. When your dreams come
Muntik ko na yung jackpot ah. <laughs> Muntik ko na yung jackpot. Pag-iwas mo, muntikan ko ng tamaan eh. <laughs> Hinabol guys. Jerry. Pupunta sa hinabol ka eh. <laughs> Huli. Whew. Andito na tayo guys sa bayan ng Agoo. Pagod tayo dun ah. Ang lakas.
Saan maghintay?
Doon. Plaza. Ito guys, Agoo. Dati. Pangalan.
Abi Mira Pagadwan.
Shout out. Shout out sa kasama mo, wala pa. <laughs>
Shout out Lovely Manzano.
Lovely Manzano, bilisan mo, naghihintay si ano dito. <laughs> Ayan, salamat Abi Mira. Subscribe, don't forget. Extra ka sa channel ko. <laughs> Agoo Cathedral. Ano to? Sports Plaza? Basketballan yata yan eh, no? Civic Center. So yan guys, Agoo tayo. So, andito na si Brian. Iniwan na agad tayo. <laughs> Pupunta tayo ng tunnel. Aringay. So, let's go guys, let's go. Ang dami na ngayon malalakas magbike ano?
Dami na nga eh.
Kasi lumakas na tayo eh.
Dati mahina tayo eh.
<laughs> Ay, baka! <laughs> Akala ko tatakbo eh. Ay, akala ko manunuwag eh. <laughs>
Ikaw sinuwag na.
Ang layo pa ng tingin ko. Pag ganyan ko, andyan na eh.
Damay apakan lang yung frame mo.
<laughs> So yun guys, kakanan tayo dito. Titingnan natin yung maliit na tunnel.
Maliit na tunnel lang yan.
Yung gilid na ito?
Oo. Yung butas niya dyan, silipin mo.
Tunnel yung tunnel?
Oo.
Ay, ito?
Oo, silipin mo. Nandito ulit tayo sa maliit na tunnel. Ayan. Tunnel. Tama, may stalagmite na. Stalactite. May balon yan dyan. May butas pa yan dito, oh. Ayan. Parang sinemento, no? Parang sementado. Ang tunnel na maliit. Ayan guys. May balon pa dito. Tapos ito yung ibabaw. Ayun. Punta tayo dun sa malaki. Ayan guys, nandito ulit tayo, Aringay Bridge. May sunrise na. Ayan. Ganda, ganda. So ito yung town proper ng Aringay. So kung pupunta kayo guys ng tunnel, paglampas niyo ng tulay, may gasoline station sa kanan. Doon kayo liliko. Tapos pagdating dito sa crossing, pagdating sa crossing na to, liliko kayo sa kaliwa. No, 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 liliko kayo sa kanan. Tubig! Tapos pagliko nyo ng kanan, diretso lang kayo.
So ayan guys, andito na tayo malapit sa tunnel at meron ditong ilog. Maganda ang view. Look. Look at that. Nice view. Ligo, oh, ligo. Ayun ang Benguet Mountain Province. Ang ganda ng sunrise. Pwede pala dyan eh. So diretso lang tayo guys. Medyo malapit na tayo. Ayun oh, talong oh. <laughs> Pang-ulam oh. Ang kapal na alikabok oh. <laughs> Parang buhangin oh. So ayun guys, ang ganda ng view. Ang ganda ng view dito. Ayan. Andun ang Mountain Province. Andun ang Baguio City. Yun. Mataas na yun. Ganda. Ganda ng tubig oh. Parang painting. Woohoo! Kaliwa.
Saan tayo?
Kaliwa.
Kaya pa natin.
Akyatan nga yan. Tanong tayo. Kaya saan po yung tunnel? Dito po. Thank you po. Diyan daw. Agoy. So yan guys, narating natin. At nakapunta talaga tayo. So dati sarado to. Gawa ng ginagawa din yung kalsada. Ngayon tapos na hanggang sa bunganga ng tunnel. Eto na siya guys. Ayan na. Yung tunnel.
Huh! <laughs> Oh, may mumu. <laughs> Ayan. Wala pa. Hindi kami nakapunta dito dati. Sarado daw. Gawa ng kalsada. Ginagawa. Dump site nga to. So yan guys, andito na tayo sa tunnel mismo. Ayan.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Tunnel. Woo!
Ako yan.
Wala ah.
Sarado.
Sino ako po? <laughs> Nakakatakot naman ang loob nito.
Oh, sabi na eh. <laughs> Sabi na eh. Woo! Woo! Ang ganda ng loob oh. So yan guys, andito tayo sa loob ng tunnel. Papasukin natin. Hanggang sa loob. Tapos gumuho ano.
Tapos may biglang papapunta dyan, no?
Ito, ang haba pala talaga nito. Ang haba pala ng tunnel na to guys.
Butasan to ng iba eh. Kala nila may ano daw.
Ayan.
Mamaya may mumu dito.
Ang haba. Nakandul, pinakang pintuan. <laughs> So lalabas na tayo guys. Lalabas na tayo ng tunnel. Ha?
Picture tayo dito sa bungad ba?
Sa bungad.
May echo-echo ang boss mo dito. Parang makabalik.
Ganda.
Walang service.
So yan guys, tapos na tayo sa tunnel ng Aringay. May sabungan pala dito eh. Bagong simbahan. Ganda. So ito guys. Ito yung bagong simbahan ng Aringay. Maganda, maganda. Hindi makapasok. Pwede po, pwede. Papa-picture lang sa loob. Thank you sir, thank you.
O sabi ko sa'yo, sa kabila yung ibukas pesta.
So ayan guys, nandito tayo ngayon sa simbahan ng Aringay. Ito daw yung bago nilang simbahan. At mukhang bago naman talaga. Maganda pa talaga siya. So ayan guys. Thank you sir. Thank you po.